Ayan.
Malaki na idol.
Ha. Ha. Ha.
Ayaw pa. Gusto ng isda, huwag ka daw uuwi.
Lakas.
Sabi ng isda, Dol, huwag ka daw uuwi.
Baka matabig mo yung ano natin, Dol. Huwag mo sakyan yung kahoy. Matatumba yung ano natin. Oh. Dol, oh. Ang lakas. Dalawa. <laughs> Galing.
Over naman yan sa'yo, tay.
Oh, parehas pa yung sumukat ah. Oh.
Di naman tama yun.
<laughs> Dalawa yan.
Dalawa yung taga natin magkatabi, yung sa'yo lang kinain.
<laughs> Laki niyan. Ay, laki. Yun o, yung panalok. Panalok.
Dandaan mo lang.
Panalok.
Oh, kuha dul, kuha na dul.
Yun. Huli. <laughs>
Hindi, sa akin yata yan eh. Bakit ay so? Oh.
Sandali, sandali.
Oh, tingnan mo, aking tali oh.
Sandali, nagkarambulan, nagkarambulan.
Kay, hindi.
Oh.
Oo nga, nagkarambulan, sandali.
<laughs> Kanino kaya huli ano?
Akin yan eh, oh. Oh, akin yan oh, oh, oh.
Oh. Eto, malalaman ngayon kanino huli yan.
Oh.
Oh.
Jack and boy tayo, Jack and boy tayo.
Oh.
Jacket boy, jacket boy, jacket boy. Akin yan eh.
<laughs> Oh.
Oh.
Nagkagulo mga idol. Oh.
Hey, jacket boy.
Kanino yung huli?
Jacket boy, kanino? Oh, sige.
Kanino kaya huli yan?
Oh, jacket boy, oh, oh.
<laughs> Titingnan natin mga idol kung kanino yung huli. Kay tatay o dun sa bata.
Ayan oh, ay taga ko nakakawit oh.
Oh.
Ay taga ko.
Ay, dalawang taga yung kinain.
<laughs> Oh, ayan oh.
Dalawang taga yung kinain, oh.
Oh, oh.
Tiyan mo, tatlo yan, oh, tatlo.
<laughs> Ayan oh, ayan oh, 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 oh. Oh, oh.
Tatay to, nawala na.
Oh. Ah, okay. <laughs>
<laughs>
Sige na, huwag ka na umiyak, sa'yo na.
Nagkagulo doon mga idol sa malaki mga idol.
Putulin ko to. Hindi, ilagay mo sa
Huwag mo nang hawakan, lagay mo na sa fishnet mo.
Lako may pamul.
Mo na tanggalin.
Baka nagdaning anak niya. Lako may pamin taga.
Mawala yan. Mamaya na yung taga mo na ayusin.
<laughs> Mamaya makakawala pa yan. <laughs> Oh. Nagkagulo mga idol, hindi malaman kung sino nakahuli. O, sino nga ba talaga nakahuli?
Sige, pagbigyan ko na.
Ako, ito, taga ko.
Ah, ayan.
Sige, sige, pagbibigyan ko na.
<laughs> Ay, kakapraso pala, oh.
Oh, ayan na,
Pagbibigyan ko na, sige.
Ay, nalaglag na.
tanggal na. O, doon mo sa taas.
Lako me. Lako me, lako me.
Doon mo sa taas, ilagay mo sa lagayan.
May ano ba yung fishnet mo, idol?
Mamaya mo na, yung isda mo na kunin mo.
Hawakan mo dun sa hasang.
Putulin na natin ta.
Ako, mapuputol din ako para walang ano.
Tara, ayusin mo na mo ating nila.
Nagkabuhol-buhol mga idol, naibuhol nung malaki, tatlong bilmit. Hindi ganyan, dol. Hawakan mo sa hasang. Bukain mo mabuti yung ano mo.
Tibay ko.
<laughs> Oh, yun. Okay. Oh, bigyan mo to kay kuya.
Bite nila.
Kagulo mga idol. <laughs> Idol, napakasaya dito. <laughs> Nagkagulo dun sa malaki na yun. Anak ng kamote. <laughs>